Daigdig ng kababalaghan at katatakutan. Hanapan ng mga nawawala. Elbilingan. Dark Alas Kababalaghan Fiction Horror Love Story. Alfocarina ang huling bahagi. Ang nakaraan. Hinayaan na lang siya ng lalaking napangasawa dahil alam niyang hindi siya ang laman ng puso't isipan ni Karina. Nagdalang tao ang babae at nang manganak ay binawian din ito ng buhay. Bago ito mamatay, nakahingi ito ng tawad sa kanyang asawa. Ngunit hindi niya mapilit ang sarili na mahalin ang lalaking pilit pinaasawa sa kanya ng kanyang mga magulang dahil iba ang tinitibok ng puso nito. Simula noon, tuwing bilog ang buwan ay nagpapakita siya at muling maghihintay sa pagbabalik ni Alfonso. Tumatangis at tinatawag nito ang pangalan ng nobyo. Sa pagpapatuloy, lumapit si Mang Isyong sa puntod ni Karina at marahang hinaplos ang lapida nito. Pansin ang pamumula ng mata ng matanda, pinipigilan nito ang pag-agos ng kanyang luha. Masaya niyang ibinalita sa puntod ni Karina kung sino ang kanyang kasama.
Karina, narito na ang apo ni Alfonso. Alam kong ito na ang panahon upang manahimik ka. Mahal kita, Karina, kahit alam kong hindi ako ang laman ng iyong puso. Nananatili pa rin ako sa iyong tabi. Masaya na rin ako dahil iniwanan mo ako ng isang magandang alaala.
Ang pinipigilang pag-agos ng luha ay dahan-dahang umagos sa pisngi ni Mang Isyong mula sa mga matang puno ng kasiyahan. Hindi na rin napigilan ni Alfie ang pag-agos ng kanyang luha.
Tay!
Malakas na tinig ng isang lalaki ang bumasag sa kanilang katahimikan. Sabay na lumingon sina Alfie at Mang Isyong sa lalaki.
Oo anak, ikaw pala.
Wika ng matanda, lumapit ang anak ni Mang Isyong na si Carding Sabila, limampu't tatlong taong gulang, at nagbigay galang ito. Napasulyap ito sa kasama ng ama bago lumapit sa puntod ng ina.
Mag-alay lang ako ng dasal kay nanay.
Wika nito, sabay lapit sa puntod at tahimik na nagdasal. Matapos mag-alay ng dasal, ay ipinakilala ni Mang Isyong ang anak sa among si Alfie. Doon ay muli nilang napag-usapan ang nakaraan. Si Mang Artemio Isyong Sabila ay matalik na kaibigan nina Alfonso Acuesa at Karina Apasible. Magkababata silang tatlo at nagkagusto pareho ang dalawang lalaki kay Karina. Tinanggap naman ni Mang Isyong ang kabiguan nito nang maging magkasintahan ang dalawa.
Saksi si tatay sa wagas na pagmamahalan ng dalawa. Nang yumao ang nanay, ay pinangako ni tatay na pagsasamahin sila ni Alfonso bago siya mawala sa mundo.
Tila tanggap ng buong pamilya nito ang nangyari dahil hindi man lang kinakitaan ng pait at pagtatampo ang boses ni Mang Carding.
Alam mo bang sinubukan ng tatay kausapin ang tatay mo? Ngunit sa kawalan ng pagkakataon ay hindi niya ito nagawa. Kaya't nangako ako, kapag nawala ang tatay at hindi pa niya nagagawa ang pangako niya sa nanay, ako na ang kakausap sa tatay mo, kay Armando. Mabuti na lang at dumating ang panahon na ito, ikaw na po ni Alfonso ay siya na naming pakikiusapan na maipagsama ang puntod ng dalawa.
Sobrang lupit pala ng pinagdaanan nilang tatlo. Napakabait ni Mang Isyong dahil tunay at wagas ang pag-ibig niya kay Karina. Pabuntong hiningang tumitig siya sa kawalan. Hindi niya lubos akalaing may mapait na kwento sa nakaraan ang kanilang angkan. Tito Carding, hindi ako mangangako na makukumbinsi ko agad si Daddy. Pero gagawin ko ang lahat upang matulungan si Mang Isyong na maisakatuparan ang kanyang pangako sa iyong ina. Kinabukasan pagkatapos ng kanilang pag-uusap, agad lumuwas ng Manila si Alfie at hinarap ang ama. Ikinuwento niya ang buong pangyayari at ang nais ng pamilya ni Karina. Ayaw pumayag ng kanyang ama dahil kalapastanganan daw iyon sa kanyang lola. Ipinaliwanag ni Alfie ang lahat sa ama. Kinumbinsi niya ito sa abot ng kanyang makakaya. Likas din namang mabuti ang puso ng kanyang ama, kaya't kalaunay pumayag din ito sa pakiusap ng anak.
Pinahukay ni Alfie ang labi ng kanyang lolo Alfonso at dinala sa kanilang probinsya. Itinabi ang puntod nito sa tabi ng himlayan ni Karina. Pinamisahan nila ito at ipinaayos ang libingan ng dalawa. Ginawa nilang parke ang libingan ng dalawa at tinawag itong Alfocarina.
Alfonso, mahal ko!
Karina!
Nakita nilang nagyakap ang dalawa at kumaway sa kanila bilang pasasalamat at pamamaalam hanggang unti-unting naglaho kasama ng hangin.
Ngayon ay pwede na rin akong magpahinga, mahal kong Karina.
Wika ni Mang Isyong habang walang humpay ang pagtulo ng luha sa mga mata. Luha ng lubos na kasiyahan dahil natupad na rin ang matagal na niyang ipinangako sa minamahal na asawa.
Anong balak mo ngayon, Alfie? Babalik ka na ba sa Manila?
Tanong ni Clarissa. Tatapusin ko muna ang dapat ayusin sa lumang bahay. Pagkatapos nun ay babalik ako ng Manila para ayusin ang mga papeles ng kasal ko. Tugon ni Alfie.
Talaga? Napakaswerte naman ng babaeng iyon. Hangad ko ang inyong kaligayahan, Alfie.
Malungkot na sambit ni Clarissa habang pinipigilan ang pagpatak ng luha. Tumalikod ito at mabilis nagpaalam bago pa man umagos ang luha sa kanyang mga mata. Lumipas ang ilang taon ay nakatapos ng pag-aaral si Clarissa. Isa na siyang ganap na guro ng elementarya sa kanilang lugar. Si Mang Isyong naman ay maligayang namayapa at ang labi nito ay inihimlay din sa Alfocarina. Alam nilang iyon ang kagustuhan ng tatlo, ang muling magsama-sama ang matalik na magkakaibigan. Samantala, habang nasa eskwelahan ay may nag-abot ng sulat kay Clarissa. Hindi niya alam kung kanino galing iyon dahil ang tanging nakasulat ay pinapapunta siya sa Alfocarina Park. Pagkatapos ng klase ay agad siyang pumaroon. Wala naman siyang nadatnang tao roon, ngunit may nakita siyang bagong bulaklak na nakalagay sa ibabaw ng puntod. Tiningnan niya ang bulaklak at may nakita siyang sulat at nakaibabaw roon ang isang singsing. Nagtaka siya kung bakit may singsing doon, kaya nagpalingalinga siya ngunit wala siyang nakita. Minabuti na lang niyang basahin ang sulat at ito ang nilalaman.
Para sa aking minamahal, Clarissa, aking mahal, naway matanggap mo ang iniaalay kong pag-ibig sa iyo. Nagmamahal, Alfredo. Napansin ni Clarissa ang pangalang nakaukit sa singsing na Alfredo. Biglang tumulo ang kanyang luha dala ng kaligayahan, ngunit ang puso niya'y nalilito. Kung tinatanggap mo ang pag-ibig ko, maaari bang isuot ko sa kamay mo ang singsing na iyan? Lumingon si Clarissa at nakita si Alfredong papalapit habang may ngiti sa mga labi.
Bakit mo ginagawa ito, Alfie? May asawa ka na.
Ani Clarissa nang maalala ang sinabi ng lalaki sa huli nilang pag-uusap. Kung alam mo lang, Clarissa, matagal kong hinintay ang pagkakataong ito na masabi ko sa iyo ang nilalaman ng aking puso. Ani Alfie na marahang hinawakan ang palad ng dalaga.
Pero magpapakasal ka na. Yun ang sinabi mo sa akin noon.
Nalilitong sambit ng dalaga. Oo, sinabi ko nga iyon dahil ayaw kitang paasahin. Natatakot ako na baka matulad lang tayo sa pinagdaanan ng lolo ko at lola mo. Ayaw kong mangyari sa atin iyon kaya sinisigurado ko muna ang lahat. Ngayon na ang takdang panahon, Clarissa. Nakatayo na tayo sa sarili nating mga paa at ako ay may kakayahan na ring ipaglaban ka. Madamdaming saad ng binata bago marahang kinuha ang singsing, isinuot sa daliri ng dalaga at hinagkan ang kamay nito. Muling tumulo ang luha ng dalaga at hindi napigilang yakapin ang lalaking matagal na panahon niyang lihim na minahal.
Mahal din kita, Alfie. Aaminin kong umaasa din ako na darating ang panahong ito sa akin. Ang ipagtapat mong mahal mo ako. Ngunit para akong sinasakal sa tuwing naiisip ko may asawa ka na.
Mahal kita, Clarissa. Aking ipinangako kay Lolo Alfonso at Lola Karina na tayo ang magpapatuloy ng kanilang wagas na pagmamahalan.
Mahal na mahal din kita, Alfie. Siguro nga tayo ang nakatadhanang magtuloy sa naudlot nilang pag-iibigan.
Isa na namang pag-ibig ang nabuo. Saksi ang lugar na iyon na ngayon ay kilala sa tawag na Alfocarina. Maraming salamat po mga solid kaibi sa inyong pagtambay. Ingat po lagi ha. God bless. Hanggang sa muli.